Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Sa isang malawak na kagubatan at matarik na bundok, may isang alamat na nababalot ng misteryo at kapangyarihan na nauugnay sa isang diwata na nagbabantay sa kabundukan ng Makiling. Ito ay umiikot sa isang magandang diwata na nagngangalang Mariang Makiling. Siya ay itinuturing na tagapangalaga ng bundok at ng kalikasan sa paligid nito. Siya ay inilalarawan bilang isang napakagandang babae na may mahaba at itim na buhok at isang malumanay na pag-uugali. Sinasabing si Mariang Makiling ay laging nakasuot ng simpleng kasuotan at madalas na makita sa gubat. Ayon sa alamat, si Mariang Makiling ay mapagkawang gawa. Tinutulungan niya ang mga taong naliligaw sa bundok, pinagagaling niya ang mga may sakit at nagbibigay ng mga biyaya sa mga may hirap. May mga kwento na nagsasabing nag-iiwan siya ng mga gintong alahas sa mga puno o nagpapakain ng mga bunga sa mga taong nagugutom. At ang mga biyayang ito ay binibigay niya sa mga taong may malinis na puso at nagmamahal sa kalikasan. Ngunit mayroon siyang isang kondisyon. Ang mga biyayang ito ay dapat na ibalik o palitan. Dumating ang panahon na ang kabaitan ni Mariang Makiling ay sinamantala. Maraming tao ang hindi na nagbalik ng mga hiniram nila at sinira ang mga puno sa bundok. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang magsimulang maghuli ang mga tao ng mga hayop na pinoprotektahan niya. Dahil sa paninira at kawalan ng respeto, nagpasya si Mariang Makiling na magtago at hindi na magpakita sa mga tao. Sinasabing umakyat siya sa tuktok ng bundok at doon nanatili. Mula noon, ang bundok ay nabalutan ng misteryo. May mga nagsasabing ang hugis ng bundok ay parang babaeng nakahiga na si Mariang Makiling mismo. At hanggang na ngayon, pinaniniwalaan pa rin ng marami na nananatili si Mariang Makiling sa bundok. Patuloy na nagbabantay, ngunit mas maingat na sa mga taong kanyang binibigyan ng biyaya. Sinasabing nililigaw niya ang mga taong may masasamang hangarin at pinipigilan ng mga ito na sirain ang kagubatan. Ang kwento ni Mariang Makiling ay nagsisilbing paalala na ang kalikasan ay dapat igalang at protektahan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang pagkasira ng kalikasan ay may kaakibat na kapalit. Gusto mo ba ang ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin at para sa mga susunod na kwentong kababalaghan.